Ano ang ibig sabihin nito ating pakinggan? Ang mensahe na, ipaubaya mo sa Diyos ang lahat ng bagay na hindi mo kontrolado. Don't stress yourself too much. Limitado ka lang. Eh si Lord, hindi. Ito ay isang paalala na huwag masyadong mag-alala sa mga bagay na hindi natin makontrol at ilagay ang ating tiwala sa Diyos. Narito ang ibig sabihin ng bawat bahaging ito. Una, ipaubaya mo sa Diyos ang lahat ng bagay na hindi mo kontrolado. Ang mensahe ay nagpapaalala sa atin na may mga bagay sa buhay na hindi natin makontrol, tulad ng mga kaganapan, mga desisyon ng iba, at mga hindi inaasahang pangyayari. Ang pag-aalala sa mga bagay na ito ay magdudulot lamang ng stress at pagkabalisa. Dapat nating ilagay ang ating tiwala sa Diyos at ipagkatiwala sa Kanya ang mga bagay na hindi natin makontrol. Pangalawa, don't stress yourself too much. Ang pag-aalala ay nakakasama sa ating kalusugan at kagalingan. Dapat nating tanggapin na may mga bagay na hindi natin makontrol at huwag masyadong mag-alala tungkol sa mga ito. Pangatlo, limitado ka lang. Eh si Lord hindi. Ang pahayag na ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay may mga limitasyon. Ngunit ang Diyos ay walang limitasyon. Siya ay makapangyarihan at kayang gawin ang lahat ng bagay. Dapat tayong magtiwala sa kanyang kapangyarihan at patnubay. Ano ang aral nito? Una, magtiwala sa Diyos. Trust in God. Dapat tayong magtiwala sa Diyos at ipagkatiwala sa Kanya ang mga bagay na hindi natin makontrol. Pangalawa, huwag mag-alala. Don't worry. Ang pag-aalala ay hindi nakakatulong. Dapat tayong tumuon sa mga bagay na kaya nating kontrolin at ilagay ang ating tiwala sa Diyos para sa iba. Pangatlo, tanggapin ang iyong mga limitasyon. Accept your limitations. Tayo ay may mga limitasyon, ngunit ang Diyos ay walang limitasyon. Dapat tayong magtiwala sa kanyang kapangyarihan at patnubay. Ako po si Brother Chris at ako'y nagpapasalamat sa inyo. God bless. Ang mensaheng ito ay nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok ng buhay. Dapat tayong magtiwala sa Diyos at ipagkatiwala sa Kanya ang mga bagay na hindi natin makontrol. Thanks God. Hallelujah. Purihin ang Diyos. Amen.